Hello, isang mapagpalang araw. So nailagay ko na po lahat. So sama po ng orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, Sikan eighteen, Haring Bakal, Kontra Ambos, Dahon ng Santa Ana, Catalina, Krutan at Igira, uh, mga mutya ng lupa, uh, tatlong uri ng bina, uh, Snowbear, cemented at saka sugary. Pagkatapos meron po niyang uh, mutya ng tinatawag na uh, batong kahoy at saka tinatawag na batong uling. At sa tubig naman, mutya ng taklubo, mutya ng litob, panakaking pula, panakaking puti, panakaking itim, at saka uh, tinatawag na balisong dagat. At pagkatapos, hindi po tayo sa hangin, ito po ang ahog o salimdugo, at saka lahat ng uri ng inilagay natin, no, na galing sa kahoy, ay representasyon po siya, tinatawag natin uh, mutya ng hangin. Pagkatapos ay meron po tayo inilagay din na uh, mutya ng apoy galing sa uh, bulalakaw at sa sakidlat. Okay? So, at sinama din natin yung mga mahalagang sangkap, gumamela silis na bunga, gumamela silis na kahoy, at tagusan, naos, uh, libo na bagakay, baging na may krus, uh, tinatawag na sinag-araw na baging, at uh, yung banati, pangliwas bala, at of course, ang tinatawag din na uh, mangagaw na kahoy o pangpanghalina. At marami pa pong ibang sangkap. At gaya sinabi ko na hindi ko na pwede pangalanan yung iba. E ngayon, ipakita ko naman sa inyo ang paglagay na natin ng uh, galing sa mutya ng ano na. At dito na po tayo sa mga uh, huli na ilagay natin sa pangpaswerte. Representasyon po ng paswerte ay ang tinatawag natin ng bulaklak ng kawayan. Yan. So, hindi po pwedeng hindi isama ito. Importante po ito para maging magaan ang hanap buhay ng ating mga kapatid na tumatangkilik ng ating kargada. Lagay lang tayo ng ilang piraso. So, nga pala, sa paglagay ha, kung gusto niyo gumaya, pwedeng isa, pwedeng tatlo, pwedeng limahan sa bawat gamit na ilalagay nyo. So, sa akin, dahil sa dami kong inilagay, isa-isa lang sa bawat uri ng mutya. Maliban lang dito sa uh, kawayan kasi ito naman po ay malambot. So, kahit i-compress mo, ay pwede pa siyang magkasya. Ayan. Dito naman po sa kabila. So, ganito po ang paggawa ng kargada. Sa mapagpalang panahon po. At sana po ay nagustuhan nyo ang vlog natin ito.
Yan. So, na may nagsabi na iba na, Master, uh, bakit ko ito ginawa uli? Kasi actually, tapos na po natin ito na vlog. Eh, ito po dahil sa meron naman pong nag-request na gusto niyang makita kung paano natin ginawa. Okay? Sa gusto namang gumaya, wala pong problema. Pero kung gusto niyo po magkaroon ng idea, pwede po kayo magpaturo sa akin, ha? At ito lang, kung magpaturo kayo, mas mainam na may gamit din po kayo galing sa akin. Yari na lamang na magpaturo kayo. Yan, congratulations kapatid na Mendoza, kasi tulad ni Jerwin Baluyot at sa iba pang mga kapatid natin na nanggagamot na din, ay talagang dumating sa inyo ang paggabay ng may kapal para mas makatulong pa tayo sa ating kapwa. So naging manggagamot na din kayo. Yan. So yan na ang sa ano, bulaklak ng kawayan. Ngayon naman po ay ang bulaklak ng tanglad. Yan. Maliit lang ilalagay natin kasi magiging sagabal lang po ito sa ano, loob kong damihan kasi gagalaw siya. Maliit man marami ang ilalagay o maliit o malaki, same lang po ang enerhiya nito. Nakadepende po sa tag pagtangkilik. Importante, marami at kumpletong sangkap ilalagay. Okay? So naging kumpleto, mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy, mga tagusang baging, tagusang kahoy, lunas baging, lunas kahoy, iba pang mga sangkap para maging kumpleto talaga ang mga kargada. Again, isang mapagpalang panahon at sana po'y mas masundan nyo pa susunod na kabaha, kabanata na ibabahagi ko sa inyo kasi balak ko na ding magturo dito sa vlog natin. So magbibigay ako ng mga orasyon sa susunod ko mga live na darating. Again, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli.